Pinanganak ako, Protestante, pero nung nakita ko, nag-aaway-away mismo yung aking tatay na lay minister at yung mga pastor at yung iba pang elders tungkol sa interpretation sa Bible. Kumalas ako in my mind. Pero sumasama pa rin ako. Anyway, ang paniniwala ko ay sa isang creator na hindi natin talaga kilala pa. Hindi natin naintindihan. Sa dami na nangyayari sa mundo, lalo ngayon, talagang hindi ka maniniwala na ito pa ang Diyos na sinasabi ng <laughs> baka makasagasa ako rito, na okay, yung mainstream na pagtuturo ng mga relihiyon. Kasi magtataka ka, bakit pinapabayaan itong ganitong gulo? Bakit itong mababait, pinapabayaan maapi, mamatay, abusuhin, i-rape, kung ano-anong ginagawa sa kanila? Bakit itong mga salbahe na alam nating mga corrupt, nandyan pa rin? Yun, marami tayong tanong. O kaya, kung bait mo, tapos mangyayari sa pamilya mo. Yung mangyayaring halos hindi mo malampasan, financially, emotionally, psychologically. So, magtataka ka, bakit gano'n? Kaya ako, hindi ko kilala pa ang Diyos. Naniniwala ako, may Diyos. Ngayon, ang mga relihiyon ay iba-ibang interpretasyon ng mga grupo. Either, aminin na natin, karamihan dyan, para sa grupo. Merong mga gustong tumulong sa mga kapwa nila, sa mga masa, para mapalapit sa Diyos. Pero ang karamihan po, alam natin, nangyayari ngayon dito lang sa atin, hindi lang sa atin, sa buong mundo, para sa grupo pa rin. Kumbaga, lalalim <laughs> tayo masyado ba kami, yung nga, baka makasagasa ako. Ang sa akin, yung nangyari sa akin, naoperahan ako, hindi na ako makalakad, baldado ako. Talagang pinasa Diyos ko na yung konsepto ko ng Diyos, no? Na nalampasan ko na. Pero bago yun, noong 2020, parang nagkaroon ako ng problema sa puso na hindi ako nakapag pa-doktor dahil sarado ang heart center, nire-renovate ang mga clinics dahil sa COVID-19 daw. So, hindi ako nakapag-konsulta. Tapos, gabi na yon, hirap na hirap ako, masakit ang ulo ko, tapos masikip ang dibdib ko, ang bigat-bigat ng pakiramdam ko, nahihilo ako, konting kilos ko lang, nahihilo ako, hindi ako makalakad ng mga ilang hakbang lang. So, nung gabing yon, sabi ko, pag ako buhay bukas, patagalin mo ang buhay ko. Doon ko nasubukan yung talagang, siguro kasama na rin yung takbo ng utak mo. Pag naniwala ka, talagang mas maganda ang magiging kalalabasan, kagaya ng nangyari kay Father Gallardo. Sa kanya yata pinangalan tong hall?
No? Gallardo Hall? Anyway, yon. Kaya kung ikaw ay naniniwala sa isang hindi nakikitang kapangyarihan, susunod ang utak mo. Papaubaya mo sa kanya lahat eh. Bahala ka na. Kasi wala na akong magawa bilang tao. Bahala ka na. So, noon ko nasubukan yun. At ito po, isususog ko lang yung may mga punto de vista na sinabi si Mon na paningin ng ibang grupo. Grupo-grupo po yan. At tama rin yung sinabi ni Direk. Totoo rin po yan dahil mas ano pa siya, mas eksperyensyado siya kaysa sa atin. Nakita niya kung ano talaga labanan doon. Ang hindi lang po niya binanggit, ito po ay hindi lang dito sa Pilipinas. Ito po ay may kinalaman pa, Direk, sa ibang bansa, may mga tulong-tulong. At sa nakikita natin <laughs> ngayon, magkakadugtong po lahat yan. Sa nangyayari sa Amerika, sa ginagawa ng China, lahat po yan konektado. Itong nangyari kay Father Gallardo at sa mga kapatid nating Muslim, maliit na kwento ng mga karaniwang mamamayan na nabubuhay sa isang mundong binuo ng mga malalaking tao sa buong mundo.
Thank you for
Yun po ang The Matrix. Okay, ito na ako mag-end. The Matrix.
Thank you, Sir Pen.